Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang tanghali. Ito po yung ating pananghalian. May kanin tayo dito. Nagluto ako dito ng isang baso at kaunti. Risotto zafferano po yan. Siyempre, yan ang isda. At yun ang kapartner niya. Kamatis, isang kamatis na gayat ako. Yan, masarap yung ating pananghalian ngayon. Kaunting minuto na lang to at luto na yung ating isda, nabaliktad na rin natin. Ngayon naman ay maghahanda ako ng lamesa. Magandang araw po sa inyo lahat. Yan, ito po yung ating pananghalian. May risotto zafferano, kamatis, bangus sa atin. May sili tayo dining, may suka. Yan, gagamitin natin. At itong ating dessert, may isang saging. Yan, kain na po kayo. Kakain na tayo. Oo, unang subo para sa inyo. Ang tagal natin hindi nakakain na rin. Sarap. Ang aking pinagsama-sama ko na sa isang palaton ng kanya. Aray, kakainin ko ulo. May suka tayong may sili. Lutong. Sarap. Para sa chicharon. Sarap yung suka natin. Ilang araw na. Ilang araw na natin binabad. May dalawang linggo na yata. Kinakain ko muna yung ulo habang malutong. Lagutukan natin ng aking alaga. <laughs> Ito yung pinaka-favorite ko sa isda, ulo. Lalo na mga sinigang. Kahit anong luto ng isda. Gusto ko lagi ay ulo ng isda. <laughs> Pinakamasarap sa ano ng isda, yung tuktok. May laman. Tapos na natin kainin yung ulo ng isda. Mamaya na natin na rin kakainin. Pagka tapos ko na rin, ano, na rin kanin. Aring kanin natin. Kahit walang ulam, ayos na. May lasa.
May ano, wari, Knorr Cube. Minsan kaya ako naglalaga ng manok o kaya yung baboy yung sabaw noon. Sa akong ginagamit pag wala naman yung Knorr Cube. Kahit manok, kahit yung sa gulay. Ang flavor, ayos lang. Masarap na. Kanina nagla-live tayo, bigla naman naputol. <laughs> Hindi na natuloy. Pag ganito ang kain ng inday. Mga inday. Tuwang-tuwa ang mga alaga. Pero nasasanay na rin naman mga kagaya nating mga OFW, mga live-in kagaya ko sa amo. Marami na rin naman kinakain. Kaya nabubusog. Napakaunti-kaunti. Kagaya nito, oh, isang kamatis, kaputol na isda. Pwedeng isa na ando nakaputol, iniwanan ko. Kasi nakakain pa naman ako nitong saging. Siguro rin kanin natin mga isang ano, hindi to, yung tasang maliit. Sulyaw ang tawag sa amin. Yung pinakamaliit. Tapos may ano ka, may prutas, mga gulay. Ayos na. Kung wala namang kanin, gana rin lang gulay. Kaya mga nabubusog na rin. Sanayan din. O kaya yung ano, tawag dito, tinapay, Skyflakes, ano, cracker din eh. Yung grissini. Umpisa na natin ang isda. Aray, nilagyan ko ng kaunting harina. Nilubog ko para hindi tumibalsik. Hininaan ko ang apoy para ng bahay ng inday. Ng amo, hindi naman mangamoy. Dinigin nyo. Napatingin ang aking alaga. <laughs> Matabang ating isda. Kulang sa asin. Tatamad naman ako kumuha ng toyo.
Wala na. Pansuka. Sarap yung ating kamatis. Lutong.
Ci hai messo un po' di origano?
Sì.
Ah, perfetto.
Ale.
Sì, l'ho notato.
Ba't magtatanong pa sa akin? <laughs> Kita daw niya. Pakatawa naman tong aking amo. Ang chicharon. Tapos na po tayo kumain. Salamat po sa inyong panonood. <laughs> Inabot tayo dito ng isang oras sa pag-aalis ng tinik. Salamat po. God bless. Bye-bye.